Siya yung dapat na maghabol sa'yo, mga pips, ha. So, tandaan nyo yan. I know na masakit, pero kailangan nyo din minsan pigilan yung nararamdaman nyo na ang baga, tiisin nyo muna at least a week. Yo, what's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just <laughs> new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit nyo na din yung notification bell para maging updated kayo if I have a new upload. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, ayun, for today's vlog is, ito yung topic natin for today ha. Kasi maraming nagre-request nito, maraming nag-message sa akin na i-topic tong ganito na anong gagawin mo kapag online yung ka-LDR mo pero hindi naman nagchat-chat sa'yo. So, check it out!
Seconds later.
Sa number one na tip is give him time. Kasi hindi naman 24 hours, kailangan yung mag-usap dalawa. Two is hayaan mo lang siya, mga pips ha. Hayaan mo lang siya muna na hindi mo alam na nag-o-online lang siya, hindi mo alam na naglalaro lang siya online or meron siyang ginagawa. Siyempre, kaya tayong mga, I know na tayong mga babae is iba yung iniisip natin na baka may kachat ng iba or baka ganyan, ganyan. So, kung gusto mo, mga pips, na sinabi ko na to dati ha, na kung gusto mo siyang hulihin, pwede mo naman siyang i-chat sa ibang account. Then, ilagay mo ng mga photos, yung mga magagandang babae, mga sexy babae. Tingnan natin kung kapag kinagat niya yon, so tumpak, may iba siyang pinagkakabisihan, hindi lang sa mga online games or hindi lang sa ibang bagay kung kaya online siya halos pero hindi nag-chat sa'yo. Number 3 is wag mo siyang paulanan ng mga messages. Hindi na nga siya nagre-reply, hindi na nga siya nagsisin sa'yo, hindi na nga siya nakikipag-video call sa'yo. Eh, yung kumbaga, online siya, pero hindi niya makuhang i-chat ka, hindi niya makuhang i-video call ka, din pinapaulanan mo pa siya ng mga messages, ibig sabihin nun, na ayaw ka muna niyang makausap. So, give him some space, mga pips. Number 4, let him feel na high yung value mo. Ganun kadali, mga pips, huwag kang maghabol. <laughs> So, let him feel na hindi siya kawalan pag nawala siya, pero deep inside, ang sakit. Char lang. Ayun, ganun kadali, mga pips ha. Let him feel na may value ka, na high yung value mo, yung hindi kayo naghahabol, lalo na kapag babae ka, hindi kayo naghahabol. The right thing is, siya yung dapat na maghabol sa'yo, mga pips ha. So, tandaan nyo yan. I know na masakit, pero kailangan nyo din minsan pigilan yung nararamdaman nyo na ang baga, tiisin nyo muna at least a week na huwag kang magparamdam sa kanya kapag hindi siya nagpaparamdam. Antayin mo na siya yung mag-initiate na kontakin ka. Number 5 is, huwag mo siyang i-confront agad. So, ito yung kadalasang mistakes na ginagawa ng mga babae. <laughs> Mistakes talaga. Ito yung Kadalasang ginagawa ng, lalo ng mga kababaihan na kino-confront agad, kumbaga wala pa siyang ebidensya, kumbaga haka-haka or mga thoughts or mga negativity na pumasok sa utak mo. So, ikaw naman, kinonfront mo agad. Kumbaga, alamin mo muna yung totoong dahilan, ha, kung bakit hindi siya nagchat-chat sa'yo. Pwede mong kontakin yung mga kaibigan niya, pwede mong kontakin yung mga taong yung mga taong nakakakilala sa kanya, kung ganito, ano ginagawa niya, or yung mga kasamahan niya sa trabaho, pwede mong kausapin, ganito, ganito, kung bakit ang ginagawa niya, ba't hindi siya nagchat-chat sa'yo, ganyan, ganyan. Kasi pag, kumbaga, i-confront mo siya agad, mga peace, magli-lead lang siya talaga sa arguments or sa mga misunderstanding, and mag-aaway lang kayo, and mas malala pa, pwede pa kayong maghiwalay. Kasi kailangan niya nga ng time, and palagi mo pa siyang kino-confront na ganito, ba't hindi ganyan, ganyan, baka may iba kang kachat, ganyan. So, lalong-lalo na sa mga afam, mga pips, ha, ayaw nila ng mga negativity sa pag-uusap niyong dalawa. Gusto nila positive lang. Number 6, last is, huwag kang mag-demand ng time sa kanya. Hayaan mo lang siya, ha. Kung gusto mo ipakita na may high value ka, hayaan mo lang siya, mga pips. Huwag kang mag-demand mo sabihin sa kanya na ganito, ganito, dapat ganitong oras is online ka kapag nag-video call ka sa hindi. Lalong-lalo na yung mga afam, ayaw nila ng ganyan. Well, merong mga afam na gusto nila yung babae yung nag-i-initiate, pero kadalasan is ayaw nila ng babae na kumbaga demanding, yung gusto nila na mag-demand na ganito, ganitong oras, ganyan, ganyan. So, naku, pag ganyan mga pips, alam na this. So, ayun, I hope na may natutunan kayo sa vlog natin for today kung ano yung pwede nyong gawin kung online yung ka-LDR nyo and hindi naman siya nag-chat sa'yo. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?